So good morning mga kamaiki. Babalik na naman tayo. Kanina habang nagpapatrolya kami, ay lumapit sa aking criminology student. Graduate daw siya, magte-take siya ng board exam. So humingi siya sa akin ng advice kung ano daw yung gagawin niya. Eh ang sabi ko, mag-aral kang mabuti. Mag-focus ka sa review mo, sa studies mo, kasi lahat yan, ikaw yung magbe-benefits niyan. Kasi pagdating ng board exam, wala yung mga kaibigan mo. Wala kang tropa doon, malayo yung distansya nung upuan. So, kailangan mo talagang paghandaan, mag-focus ka, kailangan mag-aral kang mabuti. Ang sikreto lang naman dyan is focus ka sa pag-aaral mo. Hindi naman pabilisan yan, hindi naman pagalingan ng recitation dyan. Ang maganda dyan, patalasan ng isip. Kailangan intindihin mo kung ano yung binabasa mo. Sa isang araw, meron ka lang na matandaan ng mga words o kaya kaya mo ipaliwanag sa sarili mo, eh okay na yun. Pero pinaka the best way dyan, pag-aralan mo mabuti kasi hindi naman biro yung board exam natin eh. Lalo na pagka criminologist. So, three days yan na ano, exam. Abot ka ng three days tapos one hundred items sa umaga, one hundred items sa hapon. Total of six hundred items. Kailangan mapasa mo yan. So sa mga gusto magpulis na magte-take ng board exam, lalo na ngayon, alam ko open na yung mga review center ngayon. Mag-apply kayo sa mga review center para may guidance kayo kung ano yung mga subject matter na pag-aaralan nyo. So yun, kaya kailangan focus lang talaga kayo. Kaya nyo minsan gagawa ko ng mga video, mga terminologies na makakatulong sa inyo para malay mo pagdating ng panahon maalala nyo na naituro ko pala sa inyo. Hindi naman tayo top notcher pero pasado tayo. Malapit na tayo mag-top. Kaya nga lagi ko sinasabi sa kanila eh, i-aim nyo lagi na mag-top one kayo. At least kung hindi man kayo maging top, at least pasado kayo. Diba? So yun lang. Kaya sa mga magbo-board exam dyan, good luck and God bless sa inyo. Mag-review kayo ng maayos. Tsaka habang malayo pa yung exam, focus lang muna kayo. Hayaan nyo muna yung mga barkada na yan. Basta aral lang ng aral. Darating din yung panahon, kayo naman yung magiging pulis katulad ko. So yan. Ingatan nyo yung sarili nyo rin pati. So ingat kayo palagi.